Mag-iigib kami ng tubig ni Bernard. Yan, alam niyo po ba kung ano yan? Oh. Oh, eto lang yan, oh. <laughs> Nasabit, hilaw pa. Ay, pero may hinog na. May mga nagkalaglag. May hinog. Ayun, meron. Sa taas. Ayun po. Ayun, hinog yan. Hinog. Saging-sagingan. Sa gubat. Isa sa mga pagkain ng alamid. Kasi ang alamid is nakakakit dyan. Ito po kasi is hilaw pa. Ayan, tapos ayun, kukunin natin ngayon para matikman. Matikman nyo. <laughs> Matikman nyo eh, no? Para matikman natin. Ayan, kumuha lang kami ng inumin, saka ng pansaing dito sa gubat. Pwede ba natin kunin hinog? Kaya ba? Kunin natin hinog. At siguro, papakita ko sa inyo kung ano itsura ng buto niya. Yung buto po kayo nakain dyan eh. Ayan, nakita ni Bernard. Bali, ayun, ayun siya. Ayan, ayun. Ayun siya. Baging po siya. Hindi, makakatikim ako ng hinog niyan. Pag ho kasi hinog, nalalaglag na siya. Galing talaga to si Bernard umakyat eh. Oh. Siguro marami pa ang hindi nakakaalam niyan. Yan, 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 yan. Matibay baging yan, Nard. Itak, kailangan mo? Ay, nasa iyo pala. Dito po kasi sa bundok. Yan. Yan yung mga isa sa mga pwede natin kainin. Taas ang tubig, wala tayong magagawa kundi yung mga nasa bukal lang. Pero pinakamaganda, magbabaon kayo ng pagkain nyo. Saging-sagingan. Marami na rin siguro nakakaalam ng saging-sagingan. Ayun. Pagka mga taga-probinsya. Yung mga lumaki sa probinsya. Tikman nga natin, Nard. Yan, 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 yan. Kuha nga tayo ng hinog. Diyan na lang. Diyan, diyan. Yan, pwesto mo dyan. Tikman namin. Hinog na ba? Yan, ba? <laughs> Kaputi. Tingnan niyo itsura. Oh. Yan itsura niya, oh.
Oh, ay. Napakasarap. <laughs> Tapos yung buto kinakain din ito yung sa loob. Napakasarap. Isa po ito sa pinakamasarap na prutas sa gubat. Napakasarap. Ngayon ka lang nakakain yan, no? <laughs> Hindi nila alam eh. Kalasa siya ng buko.
Masarap siya.
Masarap pa sa buko, no? Alam mo yung buko? Kung yung laman po ng buko, kung ano po yung laman ng buko, yun po yung lasa niya. Yung buko na mura, yung masarap pa. Yung katatapos lang sa malauhog. Di ba? Kuhang-kuha yung lasa.
Parang namin, kinakain lang na alamig.
Tapos yung buto niya, gulat ka ngayon, ngayon pwede palang kainin ng tao, no?
Pwede palang kainin ng tao.
Ito ang pinakamasarap na prutas sa wild na pag nakita nyo talaga. Walang masamang lasa, matamis. Yung buto, Nard, pakibiyak.
Masarap siya.
Biyak kami buto.
Parang buko.
Biyak kami yung buto niya. Pwede rin ilaga buto niyan eh. Pero yung paglaga ng buto, yun ang hindi ko pa nasusubukan. O, di ba? Yan, may buto rin siya. Yan yung buto niya. Kailangan nyo ilaga yan bago kainin ito. Pero ito talaga. Sarap, no?
Masarap siya.
Ano? Maniwala ka na.
Mas masarap ito.
Ah, sarap to. Oo. Tara, dalhin ko na to. Nagigib lang kami ng tubig eh. May pauwi pa ako pasalubong ko kay Nanay Daily Routine Vlog. Oh, first time niya makakatikim to. Isa sa pinakamasarap na wild na prutas sa gubat. Baka ito na yung pinakamasarap na wild na prutas sa gubat. Para sa akin ah. Ano na, para sa akin, ito na pinakamasarap na prutas na wild sa gubat.
Masarap.
Masarap, no? Oh.